What's up mga ka-drivers? Welcome sa aking uh, vlog. At uh, susubukan ko naman ngayon mag uh, voice over kung uh, effective ba. <laughs> uh, gusto ko lang i-share sa inyo sa video na ito mga ka-drivers dahil napadaan ako dito sa Batasan Road. No? Ito, ito po yung pababa ng uh, San Mateo Rizal. At kung kayo po ay madalas na napapadaan dito, kayo po ay laging mag-iingat, ano, kasi madalas po dito yung uh, aksidente na uh, nai-involve po ay yung mga malalaking truck, no? Kadalasan po ay nawawalan sila ng preno, lalo na pag uh, uh, kargado ang kanilang mga truck na dala. Alright? At uh, sa mga oras na ito mga ka-driver, sa maluwag naman ang kalsada, no? Kasi siguro mga alas dos ko ata ito nadaanan, ano. At uh, andyan na ako sa may uh, malapit na ako dyan sa gitna. <laughs> Pero malayo-layo pa yan sa San Mateo mga ka-drivers, no. So makikita nyo naman kung gaano ka ka delikado, ano, sa mga malalaking truck yung daan na ito. Ayan, oh. Pababa talaga yan siya mga ka-drivers. Lalo na kung uh, mapadaan kayo dito na umuulan, ano, ma madulas yung mga madulas yung kalsada. So hangga't maaari ay huwag ninyong sasabayan yung mga truck yan, katulad niyan mga ka-drivers, no. Yan, nasa kanan siya dahil uh, dahan-dahan naman siyang uh, bumababa. At uh, madalas dito mga ka-drivers nawawala ng preno dahil uh, minsan sa, sinasabi nila overload daw. So sobrang bigat ng dala, eh nawawala ng preno, no. Kaya bumubulusok yan dyan. At sa uh, nakakalungkot man mga ka-drivers, marami nang nabawian ng buhay dyan sa kalsada na ito. At uh, marami na ring mga kabahayan dyan mga ka-drivers ang uh, nababangga ng mga truck kasi doon nila, kumbaga doon nila binabangga mga ka-drivers para lang uh, hindi bumulusok pababa, no. So may nadadamay mga ka-drivers, mga sasakyan, syempre tao mga ka-drivers, no. So andito na ako sa medyo ano na to mga ka-drivers eh, medyo um, hindi na palusong, no. Ito ano na to eh, nandito na to sa malapit sa tulay ng San Mateo. Ayan, kung mapadaan kayo dito mga ka-drivers, uh, ingat-ingat lang po kayo, ano, lalo na pag umuulan, at hangga't maaari, lagpasan na lang ninyo yung uh, mga truck or uh, wag niyo sasabayan. At uh, hangga't maaari ay uh, mag-iingat po talaga lagi tayo, lalo na sa mga palusong, ano. So dyan sa gilid na yan mga ka-drivers, oh, makikita nyo may mga damo-damo pa. So naalala ko dyan yung uh, sa bundok, ano, sa amin sa probinsya, ano. Diyan kami nag-uuu. <laughs> <laughs> Ayan mga ka-drivers, no, maraming salamat sa iyong panonood. Uh, yan. Pero may mga kabahayan yan dyan mga ka-drivers. Pero sa gabi, lalo na yung mga mga nakamotor or minsan nakabike, no, umiihi sila dyan. <laughs> At uh, yan na nga, medyo traffic na dahil papasok na kami niyan ng San Mateo mga ka-drivers. May stoplight kasi sa unahan. So naihinto kami. At nakita ko ang napakagandang uh, uh, tanawin dyan, ano, sa tulay, uh, di ba? Lalo na yung uh, mga ulap, uh, di ba? Yung kulay blue, kulay blue yung langit, tas sa bandang uh, uh, gilid, ayan, tingnan nyo. Uh, di ba? May ulap. So napatambay lang ako dyan ng saglit mga ka-drivers dahil medyo traffic lang din. At uh, maraming salamat sa inyong lahat mga ka-drivers. Ha? Sinubukan ko lang mag uh, voice over. Alright! Ingat-ingat po lahat. Bye-bye! Walang tubig ang tulay.